Tatanong sa atin, mga subscribers natin, mga sumusubaybay sa atin, about sa proseso ng work permit.
Two years ago, I have only seventy-four dollars in my bank account. But today, I have twenty-five dollars. I know you thought this is going to be motivational video, but no, I'm still broke, motherfucker.
Yun o. Morning mga ka-Harv, welcome sa ating channel. Friday ngayon. Wala, wala pa rin akong pasok. Nag, uh, nag-leave tayo ng isang linggo para ano, uh, mag-break muna sa trabaho. Trabaho tayo ng trabaho eh. Kailangan din natin ng break. Uh, break din sa ano, kumbaga, para ma-miss naman ako sa trabaho. Nagpunta uh, kami sa Toronto. Uh, sama ang pamilya ko. At uh, tinuro namin yung ano, yung uh, Toronto area na naging bata ulit tayo. Mga lamig na ngayon ng ano. Ngayon fifteen degrees. Tapos ang pinakamainit twenty-two degrees. So ito yung pinalumalamig ngayon ang buong araw. So speaking of ano, work, ang daming nagtatanong sa atin, mga subscribers natin, mga sumusubaybay sa atin, about sa proseso ng work permit. So ano ba yung proseso ng work permit? Yan ang didiscuss natin ngayong araw na to. Tinaas muna natin yung ano, sinuot muna natin yung hood natin kasi medyo malamig eh. Mahangin. Uh, tawag dito, yun nga no, work permit. So ano proseso? So pag natanggap na kayo ng ano, na-select na kayo ng uh, employer, o mag-aano yan, uh, mag-a-apply ng LMIA. Pero actually, bago pa kayo, bago pa maghanap ng foreign talent ang ang employer, nakapag-apply na yan ng LMIA. Pero kailangan yata nakapangalan sa inyo. Tama, nakapangalan sa inyo yun. So mag-a-apply siya ng LMIA uh, sa pangalan nyo. Tapos pag na-approve yun, tsaka kayo pwedeng mag-apply ng work permit. Ang uh, processing time ng LMIA ay thirteen days, thirteen business days, so or three weeks uh, para makuha yung LMIA.
Sa during sa period na yon, so alam niyo na na selected kayo, dapat ina inaayos niyo na yung mga document, documents nyo, yung mga importanteng dokumento nyo. Kung nasa Pilipinas kayo, syempre yung N B I. Passport nyo dapat ano, uh, valid siya, hindi siya expired. Ngayon naman ang passport ten, ten years na. Nung panahon ko, five, five years lang. So medyo maigsi. So, iaayusin nyo na po yun. Tapos mga, kung may marriage, married po kayo, marriage contract, birth certificate nyo. Lahat ng mga importanteng dokumento, i-asikasuhin nyo na kasi once na nag-apply na kayo, mag-a-apply na kayo ng work permit, hihingi sa inyo yan ng agent, ng agency, o ng employer nyo. Ah, sa mga susunod na araw, na nakabonet na tayo. Ah, ano na yun, mal- malamig. Malamig na ngayon. So, yun. So, asikasuhin nyo na po yung mga docu- documents nyo para at least pag hiningi na ng agency o ng employer nyo, naka-ready na kayo. Minsan hinihingi rin ng ano, uh, police clearance at balang-, barangay clearance kung nasa Pinas kayo. At kung nasa ibang bansa kayo, dapat uh, make sure na meron pa rin kayong uh, network sa bansang pinanggalingan nyo kasi darating sa point na kailangan nyo ng police clearance. Police clearance sa bansa na yun. So sa, sa sitwasyon ko, nangailangan po ako nung nag-apply ako ng work permit at nangailangan din ako nung nag-apply ng uh, P R, police clearance sa Singapore. So kailangan po, may, alam nyo kung paano kayo kukuha ng police clearance. Napaka-importante po nun. Huwag na huwag nyong aalisin yung connection nyo sa bansa na pinanggalingan nyo. So once na may LMIA na kayo, uh, work permit application na yan. Ang work permit application, uh, it's either yung agency or yung employer mo ang mag-a-apply, or sa sitwasyon ko dati, dahil nasa Singapore ako, ako ang pinag-apply ng agency. Kasi kailangan, uh, kung nasan ako, doon ako mag-apply. So sa Singapore ako nag-apply nun. So ako nag, nag, nagpasa ng application. Yun nga, gaya ng sinabi ko, kung saan ka ang history ng mga tinirahan mo, kailangan mo ng ano, ng police clearance. Tsaka yung N B I mo sa Pilipinas. So pinasa ko po yun nung nag-submit ako ng work permit application. Tapos, pagka-submit mo, ang work permit yata ngayon hundred, hundred something dollars ang uh, charge, ang fee.
Tapos, usually, within two months, makukuha nyo na yung result. At once na nakuha nyo na yung result, uh, at na-approve, hihingi na yung, ano, yung passport nyo. Pero bago kayo mag, uh, mag passport request, may, kung wala pa kayong biometrics, mag-i-email sa inyo o sa agency o sa employer nyo ang C I C o ang Canada Immigration, Canadian Immigration, na mag-biometrics kayo. Thumb printing sa atin. Yun, yun po yung, yung gagawin nyo para merong silang record nyo. After nun, mga one month, ayun na, passport request na yan. Or minsan mabilis lang, one week, passport request na yan. Dadalhin nyo na sa V F S, sa Makati, yung passport nyo at tatatakan yun. Pagka sa Pilipinas kayo nanggaling, i-correct nyo po ako, no, sa mga nanggaling na ng Pinas na nagpunta sa Canada. Dadaan pa kayo ng ano, P O E A O A. Dati nung nag-Singapore ako, nag-P D O S ako. Ngayon, iba na yung pangalan eh. So, comment na lang po kayo sa comment section kung ano yung proseso nyo bago kayo nakaalis ng Canada. Ah, ng, ng Pinas papuntang Canada. Pero yung sitwasyon ko noon, Sing-, since Singapore ako nanggaling, direct na. Wala nang mga ano pa, mga clearance clearance pa sa P O E A o sa O A. Lipad na kagad ako papunta ng, uh, Canada. So, in-arrange ko yun sa ano ko, sa employer, kasi employer na yung nakipag-communicate sa akin at binigyan nila ako ng plane ticket papuntang Canada, uh, based sa request kong date. So sila yung nag-book. Ikaw din, sila din yung, ako din yung namili ng air, air, airline. At saka ano pa ba? Yun. Pati yung ano, ni-request ko rin yung accommodation ko, lodging ko dito, apartment. Sila nag, ano, nag-asikaso. Simplify lang natin. Uh, LMIA, mag-a-apply ng LMIA. Ang, ang, ang ano, once na na-hire, na, na-select ka. Tapos sunod ay biometrics, kung kailangan mo ng biometrics o thumb printing sa V F S or sa ibang bansa, sa, sa ibang bansa ka man, mayroong V F S din doon. Sunod, work permit application. Sunod, par-, passport request. Tapos tatatakan yung passport mo ng visa. Sunod, yun na, bibigay na ulit sa'yo yung passport. At, uh, ready ka nang pumunta ng Canada. Pero kung nasa Pilipinas ka, kailangan mo ng clearance sa P O E A o O A.
Pero kung nasa ibang bansa ka, hindi mo na kailangan. So yun po, no. Sana po uh, nakatulong sa inyo yung impormasyon natin. At kung bago ka pa lang sa channel ko po at nagustuhan nyo yung mga vlogs natin, please subscribe, like and share. At click nyo na rin po yung notification bell para mas marami pa po tayong ano, uh, para mas lagi nyo po kayong updated sa mga vlogs natin. Maraming maraming po salamat. God bless.